ano dun sa likod diba binapak mo ako sa iyo tas mo dyan happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday Happy birthday to you! Wow, may cake pala eh! Baby. Ay, baby! Happy birthday baby! I love you! We love you! Wish! Oh, wish mo na yun. Dali! Iiyak na yan. Wow, ang ganda uh. ka. uh. na kasi yun Puno-puno ang card ko. Parang kung haalis na tao. Sige, magbomotor ang dati. Ang cake na yan eh. Happy, baby? Ayan, mag-apit dalawa ng kuya. Ay, dito ko ni Apen eh. Buka mo na lang. Ito kami namang gifts na yan. Wow! Ano yan? Ano yan?

Happy birthday, baby! We're going to start off on a Happy birthday! Kaya na kayo. Lanta ka na. Lanta ka na. Oo. Lanta ka na. Mga pa-outcast kita. Yung pata-outcast. Ay. Ay. Parang gusto yata may pa-outcast na mga rey. Pwede. O, eat. O, eat ka na. Ha? Ubusin mo yan, baby. Ha? Pero wako. Oo nga, dalawa. Pag hindi mo ubus na rin sa inyong... Pag hindi mo ubus, pag hindi mo ubus, ubusin mo. Ha? Okay. <laughs> Ma'am, salamat. Well, Ay, tayo guys. Kids, bye-bye. Bye-bye. Enjoy. Enjoy kayo. Thank you. Bye-bye. See you later.